Ito naman yung mag-asawa. Ayan, mag-asawa na to sila. At saka kabata-bata pa lang nila, ay, mayroon na silang yan, tatlong egg na pala yan, guys. Kagahapon dalawa lang to eh. Ay, nakatatlo na sila. Tinanggal, kinaskas nila yung ano, yung dahon. Wala kasing makuwan to yung dahon. Ayusin natin. Ayan. Ito naman yan sila. Ang kanilang tahanan ng dalawa. Oh, sige. Enjoy na ha. Sana hindi bumaha. Para hindi kayo bahain. May itlog pa naman kayo. Maganda sana kung ilipat dito sa taas. Kaso, hindi naman sila magkasya. May itlog pa. Ang hirap iakyat. Mamaya pa naman bagyo. Sige, dyan muna kayo sa inyong tahanan.